Doa ug shun This is auction pun Ubin. Yeah. The yeah. broken birdas pun Ubin. yeah so this took. Oh, so shun. Oh, yeah, shun. Oh, my god, that is shun. Siaben ug and the rain farby. I this one is shun. Batimal while Andirin. My God. Mm. So, see. Wow, ganshun o. Oh. The parby. Maroon. Bartimal by Sir Sean here. New Year pasco Guys. My God, guys, nagpupulahan ang mga halaman dito, guys. My God. Ang ganda naman. Tignan nyo yung saging-saging, guys, sa ating, guys. Ang galing. Mm -hmm. Ito yung mga abuno nila, o oh, sa halaman, oh. My goodness. Ang galing ng design nila, eh. Ganito dito, oh. Napaka-high-tech ng kanilang design. Ah, Lola ka sa ganda. Naku, hmm, ang daming mga panghalaman, oh. Everything is for the garden. Mabibili mo lahat ng yan, basta may pera ka. Ito pa. Ito, meron tayong nito sa Pinas, oh.

Hm. Was stehst du da? Ich weiß nicht, oder soll man so einen Weihnachtsstern nehmen. Das ist auch schon. Und die Weihnacht ist growing, ja? Die Weihnachtssterne, ne, die wachsen, glaube ich, nicht mehr viel. Was musstest du da und so bei Weihnachts? makin bedas udah berminis apa guys oh ini aku enggak ganda naman enggak dalam color guys oh beautiful color oh. ganda-ganda ng mga laman dito. Ang so cute. bam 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 bam. Na guys, pati na yung kipi-kipi guys, gihimo na nilang ano guys. Halaman na pala dito yung kipi-kipi. Nabuang na nata Kipi-kipi. ay kipi. guys. Oh. na halaman na nilang kipi kipi hello <laughs> <Alah>, ang cute <laughs> guys yung kipi kipi guys oh guys halaman na pala Diri, guys cook <laughs> tiyo bubis do <laughs> ya yeah, ginug ketawa bagus kipi wi ketawa di ko kaget over sa kipi kipi guys nga halaman na pala dito <laughs> kukmal this is not in in ergin in undi hmm? <laughs>